Galing. <laughs> Mga namimitas.
Basic daw.
Basic. Ayun, no. <laughs> Umuulan ng tilapia dito, guys, oh. Tingnan mo yung spot na to. Oh, basic. Ang laki, solid. Talaga dito, guys, hindi mapapawi yung pagod mo at saka yung kahit na mabasa ka ng ulan, talagang napakalakas yung kagatan. Tingnan mo, napakaliit lang ng spot. Tingnan mo naman, guys, yung isda. Ayan, oh. Nangingitim. Ayan, oh, ayan, oh. Nangingitim. Pero, hindi yon. Panoorin nyo, guys, yung pag ano nila, paghagis. Kanya-kanya sila lang. Grabe, oh. Ayun, oh. Pitas na. Ayun, laki! Sulit, dalawa-dalawa. Grabe talaga si Tikyo. Ayun pa, oh. Ayun pa, ano ba yun? Ang laki rin, oh.
Laki rin, oh.
Ay, grabe. Ang laki. Ang lalaki. Ang lalaki.
Ayaw, di ma.
Grabe, grabe ang katuwaan. Tuwa talagang Tikyo. Grabe talagang tuwa, oh. Bumaba, oh. Dito, guys, kailangan pabilisan magpain kasi talagang siyempre sobrang kagat. Ayun, kailangan mabilis ka magpain.
Mabilis ka magpain kasi marami pain.
Yun, yun lang, mabilis magpain. <laughs> Ito, ano naman.
Wala na naman pain.
Wala na ng pain, ubos na naman. Nagkakaubusan ng pain, guys. Ayun na, pit ka. Pit ka na. Ay, sus ko, kanugnog talaga. Yee! Natataranta sila magpain sa sobrang lakas ng kagat. Tingnan mo, halos grabeng kagat talaga, guys. Kahagis lang, oh. Tingnan mo, kahagis lang na, kahagis lang. Nandito ang mga isda. Ang lalaki. Nagkakabuhol-buhol na sila. Ayan. Piso na naman. Oh, dali na naman. Oh, yung medyo maliit lang. Tala siya, ay, kahagis lang nun, ah. Kay Tikyo, meron na yung Kyo. Oh, kahagis lang nun eh. Grabe, sinalo. <laughs> Grabe sinalo. Ang galing, kahagis lang talagang napakal. Sige, paspas, bakbak sa pain. Si Tulmart, Tulmart, guys. Ang lapit. Saan, saan? Kinuha yung pain? Oh, SM Fairview lang. Malapit lang kinukuha namin ang pain, guys, ha. Tip ko lang sa inyo. Kaya napakakagat. Napakakagat yan. Tingnan mo. Ayun, guys, oh. Kapal. Titigan niyo na lang ng mabuti ang kapal ng isda. Grabe. Hala, sige, bakbaki. Hala. Grabe. Umuulan. Sige. <laughs> Kalalapag pa lang yan, oh. Yan, ah. Walang scripted yan, guys, oh. Kalalapag pa lang. Ayan, kalalapag pa lang. Yan, ayan, kalalapag pa lang yan, ha. Ganyan kakagat yung spot na to. Comment lang kayo, guys. Isasama kayo ni Tikyo. <laughs> Kaya, ayan oh. Siyempre, ayan oh. Walang scripted yan guys oh. Ayan oh. Tignan niyo, kita niyo yung huli na. Doon may nagis.
Oh.
Yan. Pain, igib, igib na naman pain. Ayun oh, Tol Mark. Meron na yun. Huli naman si Tol Mark to. Grabe oh. Ayan na, baon na naman. Ay, ang laki na naman. Ay, grabe. Pinipili mo, tol ah. Walang pilian. Thank you, oh. Tagal oh. Ito, walang scripted yan guys ha. Ayan oh. Kalalapag pa lang yan. Tingnan mo, panoorin nyo guys. Nandito sila, grabe, gutom na gutom. Gutom na gutom ang mga tilapia ngayon. Ang tagal nilang saba. Ayan oh. Yan, sige. Sobrahan sila sa gutom. Grabe kung paano nila lantakan talaga yung ano, yung pain. Ayun na. Ayaw pang pitik yun ng mama oh. Ayan guys oh. Nangingitim oh. Ayun oh. Sobrang dami, sobrang kapal. Yan oh. Sobrang kapal guys. Ito, huli ko. Sulit. Ah, sulit oh. Kararating pa lang oh. Pumipitik na kaagad. Habol. <laughs> Habol, pison. Yan guys, ang daming huli oh. Yan oh. Yan guys, oh, ang dami. Dami pa, ayan pa guys oh. Nagkalat na. Yan oh. Ito guys oh. <laughs> Grabe. Grabe oh. Yung mga tilapia ba yan? Sa akin dyan. Saan? Grabe oh. Grasya.
Grasya yan.
Nakita niyo guys oh. Grabing isda dito sa ilog na to guys. Talagang napaka good quality no. Talagang yung spot namin ayun. PM lang kayo guys sa ano, sa mga kanugnog, sa gusto maka-experience na magtaw-taw. Ito lang yung spot namin guys, napakaliit lang pero napakayaman po sa tilapia. Hindi po yan fish pond, running water na naghalo yung baha na nandito dito yung kublihan kasi nila, kaya talagang itong chance namin no, yung malinaw at sa malabo. Yan oh. Grabe, sobrang kagat. Sobrang tagahuli niya oh. Kanugnog din. Marami pa doon, nagkalat pa.
Ko na nga iba eh.
Ito, ang dami oh. Ang dami.
Do, arroyo.
Ito. Yan oh. Marami pa ako doon. Nandoon pa. Nandoon pa yung mga huli ko. Yan oh. Mamaya ko pa yan yung liligpitin yan. Ayun oh. Kasi ayan oh, nag-iiba-ibang spot kasi ako guys. Ayun, dami yan. Hanggang nandoon pa sa ilalim ng damo yung iba. Ayan. Ito yung isa kong isang pamingwit ko. Ayun guys, nangingitim. Ito yung pain ko. Yan. Talagang napakakagat talaga, sobra. Ayun oh. Peace on. Oh, solid. Laki niyan, no? Buhay pa yan, guys.
Lumot lang yan.
Lumot ang pain namin, guys. Lumot ito. Oh. Ayun, namimitas, oh.